Hello guys! Kamusta na kayo? So, dito kami sa labas ni Ji-oo, namasyal. Yan ang bunso ko. Chuya! Say hello! Hello everyone! Chuya! Hello tita and tito! How are you? Yan. Autumn na kasi ngayon kasi uh, nagsuot na kami ng makapal na damit. Malamig na. Yan, oh. So, dito. Namasyal ako dito. Namasyal ako dito sa may mga persimmon. Yan. Kaso, hindi siya pwede pitasin dahil hindi yan sa amin. Bawal mamitas. So, hanggang tingin na lang ako. Yan. Yan, oh. Persimmon. Yan. Ang sarap yung kainin actually. Para siyang kanistel sa Bisaya. Ah, Bisaya. Parang kanistel din. Para siyang papaya din actually. Yung malaki siya, oh, malaki. Masarap siyang kainin. Yan. Binibenta kasi ito ng kapitbahay namin. Kaya hindi talaga ako namimitas yan. Hanggang tingin lang. Meron din naman kami sa farm persimmon. Kinakain lang namin. Yan, oh. Yan, oh. Ang dami. Mga puno ng persimmon. Yan, oh. Yan. Yan, dito, oh. Yan, yan, yan. Yan, yan. Persimmon. Yan. Akala mo ano, no? Akala mo kanistel. Kanistel kasi ang tawag sa Bisaya sa amin. Pero, pero hindi ko alam kung anong Tagalog niya. Yan. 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 Oh, yan, yan. Chan. Chan, chan, chan. Chan, chan, chan. Yan, yan, yan.